Hi guys! Welcome to my channel! Ito nga pala ang biyahe ni Dennis sa Europe. Day 2 tayo guys. Ito, nagmamaneho ko. Order kami ng kung tawagin nila concrete, buhos sa atin. Yan. Mamaneho ko kasi yung iba wala naman lisensya, walang pangkuha na, walang mga dala. Kaya natatakot sila. Kaya pero guys, ako lang tagabili, tapos bibigay ko sa kanila dito sa base at sila na bahala magmaneho. Pero pagka naubos, bili uli ako, tapos bigay uli sa kanila. Kasi may gagawin ako eh. Magpapabricate ako ng bakal. Kasi nga, gaayos na kami ng gagawin naming ilaw. Kaya yun. Doon muna tayo ma-assign. Kaya tigil muna tayo sa ating pagmamaneho. Paminsan-minsan na lang. Guys, dito sa loob ng base, parang sa Clark, kailangan mo munang huminto ng ilang segundo bago ka umabante kasi stop and go sila. Pagka hindi, pagalitan ka nila rito. Guys, ito, nagda-drive na mismo ako dito sa loob ng base nila. Dito ako nagmamaneho. Kailangan dito guys, ang limit ng andar mo dapat 30 lang. Meron nga 10 pa eh. Bawal ka dito magpatakbo ng mabilis. Kaya hindi ko naman siya ma-videoan kasi baka masita tayo. Ang dami nila dito sa sasakyan. Ayan, puro nakaparada, nakatenga. Wala, naka-display lang dito. Hindi naman nila ginagamit. Ayan guys, ang project namin dito ay mag-instalasyon ng ilaw. Iilawan namin ng base nila. Kami ang ilaw. Kaya yon. Yung mga kasama ko, mga gutom na. Hinihintay kasi ako eh. Pumunta kasi ako sa market kasi nga bumili ko ng cup saka plato. Hindi ko alam kung nagkainan na to.
Tapos na kayo kumain? Oh my God! Yun, tapos na raw silang kumain. Kaya ako na lang kakain mag-isa. Ito naman yung mga kasama kong police. Ibang grupo to eh, pero nakilala sila. Ibigay ko na sa kanila sa sasakyan para makakain.
W prawo i do samego końca. Tam będzie duży Michał, Big Michał.
Oh, dobra.
Tam mu zawieź ten.
A tu, ja, basta.
Okej, ale Konkret.
Dobra. Ayun, guys. Lumiko daw ako dito. Tapos, makita ko daw yung isang malaking bakulaw. Doon ko daw ibigay ang buhos. Ayan, guys. Dahan-dahan kasi baka masira. Ayun, nasa na sila? Saan kaya? Ayun, sa dulo pala. Hanapin ko daw yung bakulaw kasi doon ko daw ibibigay. Ayan guys, ang mga truck dito, mga deliver, puro nanggaling sa Poland. Gawa nga na kasi mura nga ang mga gamit doon. Hindi katulad dito sa Germany, Euro kasi. Malaki ang diferensya. Ayan. Ang in-order nila, buhos na bato na talaga yung ipapatong na lang nila. Ayun guys, hinto ko na ang vlog muna kasi bibigay ko yung sasakyan. Guys, babalik ako kasi nakalimutan kong ibaba yung gas. Baba ko muna yung gas kasi malayo to eh. Kaya bigay ko muna sa mga tropa nating Pinoy yung gas kasi kailangan doon. Mauubusan sila ng generator. Yan guys. Itong truck na to, hindi malaman kung saan pupunta.
Oh guys, meron tayo i-collab na matagal na siya dito sa pinasukan ko na to. Para magkaroon kayo ng idea, baka gusto niyo pumasok dito o gusto niyo makatikim ng malaking sahod talaga. Yung mga may skill na talaga dyan, mga Pilipino, mga welder, mga nagtatrabaho sa construction, yan, kailangan nila dito. Electrician, kahit ano. Kaya guys, ko-collab muna natin tapos kaya lang. At pensin
Benzyn.
to Pilipini de
Tak, tak. To ja im zaniosę, a ty jedź z tym betonem do Michała. Wiesz, gdzie masz jechać z tym betonem?
ati.
Ja?
<laughs> Ay, ito pensin.
Dobra, to jedziemy tam. No.
Baba ko muna yung gas, tapos bigay ko na sa kanila yung sasakyan.
Wziąłeś benzynę, nie?
Bensin to? Tam.
No, do nich. Denis!
Oh guys, ito yung ginagawa namin.
Hindi, okay lang.
Ginagawa lang pala nila. Ayan si Bro Doming. Ayan na, bumabaon. Ayan, sige, binabaon niya guys.
Lalaki pa natin, kuya.
Hindi, okay lang.
Ayan si George.
Natin ilalabas.
Ilabas natin para iyan na lang natin.
Ayan yung ano natin, no?
Yung dulo, ipinagwala natin.
Boss natin.
Adol mo na tayo.
Pagka natin tayo.
Oh, guys, ito yung pagkain. Kain muna tayo. Kain muna kasi oras natin ay 12 mahigit na. Ayan o, baon namin si Kenton.
Oh guys, yan ang ulam ko. At yan ang kakainin ko. Kami pala, yan ang kinakain namin. Ayan ang mga gagawin namin, no? Kaya, kain muna ako. Guys, tapos na kami. Tapos na naman ang isang araw. Yun, oh. Kaway-kaway lang. Mga taga-Hagonoy dyan. Oh, baka nakikilala niyo yung tao na yan. <laughs>
Mga batang Germany.
Ah. Boy, huwag kang magtampo. <laughs> Ayan, oh. Ayan yung base nila. Ah, tapos na naman ang isang araw. Ayan guys. Generator namin. Yan lang ang ginagawa. Para makapagluto ng sinaing. Sarap ng ulam. Pansit canton with itlog. Bro, ano gagawin natin bukas? <laughs>
Same.
Same. Ayan guys. Uwi na kami. Hintay lang namin yung driver namin. Driver namin. Mamaya, oh, ikaw na mag-drive na. <laughs> Guys, antayin niyo yung collab namin ni Richard. Abangan niyo yung YouTube niya. Maantig kayo sa mga vlog niyan. Tingnan niyo rin sa Facebook. Boy, ano pangalan mo doon?
Richard.
Richard.
Richard Laser Narito.
Ano?
Richard Narito.
Richard Narito. Search niyo sa Facebook. Baka gusto niyo malaman yung mga update sa Ukraine. Ayan. Nagpunta kasi siya doon. Saka may Facebook siya. Anong Facebook mo? Eh, Facebook mo yung YouTube mo.
YouTube. Zodiac TV.
Zodiac TV. Zodiac TV, guys. Search niyo na lang yun. Bago lang siya, hindi pa ganong nag-upload. Pero yung Facebook niya, yun. Tad-tad ng upload yun. Tingnan nyo na lang. Pasyalan nyo. Siyempre, subscribe nyo rin. Mas maraming napuntahan to kaysa sa akin. Ayan na yung service namin.
Okay. We go now. Ay, aalis na kami. Yan. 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 Ah, ayun na kami. Sakay na kami. Oy, boy! Gusto mo ba dito? <laughs>
Yes.
Oh. Alis na kami.
Huhunas muna.
Palit, boy!
Buti ka na kami susuotin pa ng lalaba.
Mas lalo to, oh.
Tama na natin na
Laba ng laba kagabi na. Buwan na naman.
<laughs>
Na-dry na kaninang umaga. Suot na naman.
Sulit, ang tuloy maglaba, tuloy magmatuyo, ano?
Okay, ito oh.
Ah, saan ka pa?
May damit ako doon, may malaki.
Ano,
Ayaw niya daw eh. Yung damit niya daw kasi branded eh.
hindi magastos.
Nike yun.
Saka yung <laughs> naririnig tayo sa vlog mo.
Kunin mo na, bro.
Yes, sir.
<laughs>
Everything's done for the day? Electrical, yes. Fence crew is still boring holes at LSA 4. As I told Mr. P, cut-off time today will be 1800. I'll write a daily report, which will be on email boxes by 6:30.
Ah, kakain kami. Ito lang kakain namin sa gabi.
Upgrade. Ah, malamig. Promotion. Okay.
Ano yung promo?
Okay. Okay. Dalawa. Ano ko? Ito.
Lagyan mo na ito, boy. Yan.
Mas potato na lang.
Yan. Nami-miss ko na yung potato. Cash. May card ka pala, boy. Iba. Oh, guys, oh. KFC, walang masyadong tao.
Ayan, ito ang hapunan namin mamaya. Dahil tapos na kami sa trabaho. Ayan, walang katao-tao ang KFC nila. Oh guys, ito yung na-order namin. Yan, tatlo. Ngayon, saan yung tax niya?
Ayun nasa gitna. Yung 392.
Ito. Ayan o, ang tax niya, ang laki o. Ayan. Kaya guys, pag nasa euro kayo ng sahod, kailangan malaki sahod ninyo. Kasi <clears throat> wala kayong matitirang pera.
Kailan yung in-order?
Ayan, boy.
Di ba yung isang order, 18 hot wings lang, 19 euro, o 19.99. Sa Poland, pag umorder ka ng hot wings, 30 hot wings, nagkakahalaga lang ng 50, 58 zloty.
Slotty.
Eh pag ito, pag yung 19 na yan, kinonvert mo sa zloty,
Magkano?
kinonvert mo yan. Magkano, estimate mo na lang ang palitan ngayon.
12 ano mo na lang.
Magkano yun? 19.99 times 4.3. 85 na agad.
Oh, mahal.
So, yun na.
Ayan guys, tingnan niyo naman.
More than double.
Kaya mas maganda rin talaga nasa Poland.
Sobra pa sa double.
Ewan ko lang yung iba, bakit euro ang gusto nila, pero ang mamahal ng bilihin. Kailangan dito talaga malaki ang sahod mo. Ayun guys, yun muna tayo. Oh. Ayan, sa susunod, siya magiging collab ko. Marami siyang i-share sa atin para yung mga gustong makapasok sa trabaho na to o ano.
Supportahan niyo yung Facebook. Supportahan niyo yung Facebook.
Ayan, sabihin mo boy.
Supportahan niyo yung Facebook ko. Tingnan niyo sa Facebook yung Richard Lacer Narito. Nag-upload din ako ng mga video. Pero hindi daily. Mga upload din ako doon yung tungkol sa buhay ng mga Pilipino sa Europe.
Ayan, ayun YouTube, YouTube, YouTube.
Richard, yung YouTube ko, Sojak TV.
Eh, kami na pala.
298.
Ayan guys, ito na yung order namin. Guys, abangan nyo yung YouTube niya. Silipin nyo rin yung Facebook. Siyempre, dapat subscribe din kayo. Yung Facebook niya, suportahan nyo rin. Kasi marami kayong matututunan at makikita.
Oo, yung mga nasa Poland na, tapos gusto niyo mag-aral dito, gusto niyo mag-aral ng mga technical course. Ay, may na-upload ako sa YouTube. Yan, nandun yung pangalan ng school, yung address. Makikita nyo doon kung gusto niyo mag-aral ng technical course dito sa Poland.
Ano ulit yung ano mo, YouTube mo?
Zodiac TV.
Ayun, oh. Guys. Tingnan nyo na lang yun. Search nyo ah.
Malaki may tutulong sa inyo kung mag-aaral kayo ng technical course dito sa Poland.
Ah, pitinin natin kasi i-collab ko siya. Abangan nyo yun. Okay? Bye-bye!